Tiniyak ng liderato ng Kamara na hindi maaantala ang serbisyo ng Kongreso. Ito'y kahit na ngayon pa lang ay ramdam na ang mga paghahanda sa paparating na eleksyon. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Kahit ramdam na ang simoy ng eleksyon, tiniyak ng liderato ng Kamara na hindi maaantala ang kanilang trabaho at serbisyo publiko. Ayon kay House Deputy Majority Leader for Communications Erwin Tulfo, may plano na si House Speaker Martin Romualdez ukol dito. Hindi anya sila hihinto, lalo pat may mahalagang panukala pa silang target maipasa bago magtapos ang taon.
It doesn't mean to say dahil mag-eleksyon na, hindi na magtatrabaho ang mga mambabatas. Eh kung nagawa nga nung during the time of pandemic, siguro pag nagbotohan nila online, ganun ang mangyayari. Yan yung narinig ko initially with the speaker nung kausap niya ilang mga political, I mean party leaders, na parang babalik tayo doon sa mga online voting, hearing, para kahit na yung mga kandidato na sa malalayong lugar sa kanilang mga probinsya, attending to the needs of their constituents, makakaboto pa rin, Mela.
Isa si Tulfo sa mga pambato ng administrasyon sa pagkasenador sa halalan. Lubos ang pasalamat niya kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa tiwalang ipinagkaloob sa kanya.
Kinausap ako ng Pangulo last week and he invited me. Sabi niya, baka you wanna join our lineup. Sabi niya, kulang pa yung kami sa tao. So, eh, sino ba naman tayo na magsasabi ng hindi? So, I would like to thank the President doon sa trust pa rin and confidence na makakatulong ako sa administrasyon nila.
Sa ngayon, naka-session break na ang Kamara pero tuloy-tuloy pa rin ang kanilang mga pagdinig. Bago ang adjournment, naipasa na rin nila sa ikatlo at huling pagbasa ang House Bill No. 10800 o ang panukalang 6.352 trillion pesos na pambansang pondo para sa susunod na taon. Kumpiyansa naman si Speaker Romualdez na makatutulong sa ibayong pagpapaunlad ng bansa ang ipinasa nilang 2025 GAB.
We are on our way as one of Asia's best performing major emerging economies among East Asia's economies that have disclosed their second quarter 2024 GDP. We rank just below Vietnam at 6.9%, while leading Malaysia at 5.8, Indonesia at 5.1, and China at 4.7%.
Kinilala rin ng House Speaker ang naging mahalagang ambag ng minority bloc lalo na sa budget process. Bagamat may mga panahong magkakaiba ang pananaw ng ilan sa kanila, ang mahalaga anya, iisa lang ang kanilang layunin at ito ay ang ibayo pang mapalago ang Pilipinas.
On behalf of the members of the minority, I would like to extend our sincerest gratitude to the able leadership of Speaker Ferdinand Martin Romualdez and Majority Leader Manix Dalipe for allowing the minority the opportunity to scrutinize the budget and recommend proposals to address pressing national concerns.
Tulad ng mga nakaraang budget, isang small committee rin ang binuo para tumanggap at mag-ayos ng individual amendments sa panukalang pondo sa panig ng Kamara. Kahit naka-session break, nakatakda ring magsagawa ng mahalagang pagdinig ang Kamara. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.